Dali na guys, mga ng mga rich kid.
Rich kid.
<laughs> Rich kid.
Sabi niya mga on daw mga rich kid, tapos yung camera nasa kanila lang ni Judith. Dahil sila lang dalawa rich kid. <laughs>
Di ba kami kasali ni Janet? <laughs>
Hindi, ah, sa kanila lang dalawa. Sila lang dalawa.
Buti na lang may kape.
Kain na kayo.
Ako kumakain bago umalis.
Hmm.
Kaya maaga akong gumigising, seven o'clock.
Mm.
Ang lakas na ng loob ko mag ano be.
Na?
Magbaon ng sabaw, dinala ko na yung pangmalakasang initan. <laughs>
Nainita ka na. Okay lang pagka hindi mainit eh, wag naman yung ganitong panahon. Ganitong panahon na malamig pa yung kinakain mo.
Hmm. O, diba? O, paglalabas na ako, sosyal na ako. O, wala nang mga ano sa akin.
Hanggang kailan ang tanong?
<laughs> Yun lang. <laughs> Pag tinamad na ako, wala na. <laughs> Hindi gagayahin ko sa Ate Lea, iniiwan niya.
Hanggang, hanggang kailan?
Hanggang, ang tanong ko hanggang kailan?
Di ba nakabag to? Nilagay ko pa rin siya sa bag.
Kaning kamunggay nga among gigulay karon guys, gikan des likod.
Kanina itong kape.
Kay Judith.
Akag.
Nya ang ilaha ra bang gi
Pambarangay. Pambarangay o sa ilang?
Pambarangay.
ilaha ra bang gibubuan ng
Ang barangay, inom tayo.
Pang-inom na ako eh.
tubig no kay kuan kanang waste water.
Hindi naman nakakaubos ng kape yan si Judith.
Alam niyo yun, waste water.
Kaya nga.
Yung nagko-collect dito ng ano,
Dinadamihan niya lang para kapag nakainom, hindi siya bitin.
Para kusog puso, eh, minom kayo dyan.
Minsan inaabot pa ng after off niya.
waste water.
Nandiyan. Masipag magtimpla.
Di na ko mastorya guys kay
Saan ka nakakuha ng gatas?
Bumili ako.
Kape May?
Mag, magkuha nga ako ng ano. Pera mamaya ako yung six dirham na lang.
Pag kumuha ka.
Ganyan ah.
Oo, kumuha ka din ng pera.
Bumili ako kaya alam ko. Ganito nito. six dirham.
Wala yung ano, nire-repack.
ang kaon diri, ang kaon
Nire-repack lang.
Meron pa.
kay pinaspasan
seventeen.
Yun na lang yung nire-repack.
seventeen yun.
Malaki, di ba?
Ah, malaki.
kay naay client naghulat.
One kilo?
Ah, seventeen.
Bumili ka.
Mm.
Wala tayo dito. Pag yung inasahan mo yung harapan, hindi tayo magkakaroon.
Angat.
Anong ginagawa niya?
Mm, kaon na te. Tara gulay.
Mag-video daw ang mga rich kid, wag ka dyan.
Kakain <laughs> ng mga rich kid.
Kasi nasa kanila. <laughs>
Kain na.
Nakaharap lang sa amin doon.
May kanin ka?
Ano to? May kanin ako. Ano to?
Mhm. No, mm.
Gulay.
Gulay, mapapakain mo yan ng ganyan. Ang gulay niyan, yung mga pambagyo. Pero yung mga gilid-gilid.
Pang rich kid to te. Kain ka na.
Yung oil.
Pag yung mga gilid-gilid, di mo yan basta-basta.
Masarap nga yung ganyan na gulay na. Tapos may bagong isda. Lemon, sili, pusang gala.
Hmm.
Shit, sarap.
No?
Mm.
Mm, ito talagang gusto ko sa gulay, may tuyo or something ginamos. Mm.
Nalasahan nimo kamunggay pait-pait.
Mm, mm, nalaggidag.
Kay daghan kay kamunggay.
Nasobrahan nimo.
Mm.
Imong nakuan, na bukalag maayo.
Be?
Lami nuna kay vitamin ko.
Init.
Mm.
Ang ulam ko ay tuna.
Ah. Huwag ka lang magtumo.
Ano magtuna, maggulay ka para vitamins.
Nya di na di na mo mukaon unya.
Kakain ng mga rich kid. Di na. Isahan ra mo kumukaon te. Adlaw.
Mm.
Nya unya kanang gutom ka gamay timi-timi na lang ba. Diba guys? Sa Pinas, pamahaw pa ni udto panihapon naa pa jud snack diri isa ka beses ra. Kay panahon mo kaon kay
Kaon na kami.
Kumain na ako bago umalis.
Morning kalamunggay.
bisin.
Sa abroad, one day one eat lang.
Mm.
Sabaw lang ang kunin ko nito.
Ay, tingnan mo nangyari sa kulay, oh.
Bakit?
Wala, may sili.
Wala.
Oh, ano yan? Sili.
Kamatis yan, walang sili dyan.
Kalabasa kainin mo.
Ano yan?
Maganda yung kalabasa.
Pero mo luminaw ang mata.
Pampalinaw ng utak.
Sitaw.
Mm, sitaw.
Sitaw, pampahaba ng lubot.
Ano to? Silto?
Mm, walang sili dyan.
Okra.
Okra yan. Pang rich kid to. Guys, pang rich kid.
Di ba ni baho ang isda dahil?
Yung isda nga maamoy. Parang ano, parang tuyo.
Mamoy na.
Parang isda.
Mm. Hindi, parang tuyo ba?
Pag sarabit na makakaugulay, pag may magulay.
Ano ko sila. Hmm, pagkuha mo mga gulay ha.
Pag palang darating agad si Ate Chona kasi
Baka ako na naman kakain nito lahat. Pagising ko sa umaga, buti na lang nagbitbit sila.
kasi naka-report agad yung kay Bungo.
Minsan masarap kasi buong gulay lang, healthy ba?
Di ako magpalabig busog kay magkape pa ko.
Dalian nyo na yung isda.
Dalian niyo kasi si Ate Cha, si Kuya Chana pag dumating naka-report yun agad kay Alan.
Naka-off ata siya today?
Lunes yan.
Lunes ang off niya?
Mm.
Nagbago?
Magmagay ko dahil.
Hindi aram busog eh.
Magkaon ba ako kapan? May rice pa gyud.
Asa na si ano?
Dapat di ka mukagpan.
Wala si Dudong?
Mo mga balungan, kaon day ka.
eleven niya?
Ug rice.
Wala si Dudong karon?
eleven.
Mm.
eleven siya karon?
Mm.
Kala ko ba ten siya?
eleven yung amo mo.
Unsa sudan nimo Ate Judith?
Wala.
Wala?
Wala.
Dili ni sudan ning bihon nimo. Pangkuan na na, pantinapay.
Dili kuan na na nako siya day pang dili gi message ko ni Gerbe na day wag anang pagdala og kuan. Kaon na na tanan ka pansit.
Mm. Okay, ningon daw siya mag maggulay daw siya.
At ah,
Panihang kaon.
dili na ko sa
Kuan daw iyang kamunggay og tilapia.
mm.
Ate, tapos na maglinis ha, bago kumain.
Kay minsan sa'yo.
Wala naman ang problema kung kumain ka muna at maglinis kasi
Kati-kati ang manager ko.
Alam mo naman si Amo.
Manager!
gutom.
Ako, pag, di ba net, pag gusto kong kumain net, tapos mamaya na maglinis, mag-aga ako dito.
Magbutang ba akong labonon sa kuan? Sa washing, wala na ko reply.
<laughs>
Gutom ako eh.
Punta pa yun.
Ano pakialam niya?
Kaya gamay ra.
Maaga ako kung kakain.
Ako gutom sa umaga.
Hindi muna ako papasok, kakain muna doon ako sa
Pero ano, kumakain na ako ngayon sa bahay namin.
Nagtuyok-tuyok ba ang kuan? Washing?
Ay, Diyos ko. Masarap kasi pag nakakain ng presko ang utak. Di gutom. Mm, makasapot mo guday.
Kaya,
Muna giingon nga mamahaw gyud kay makakonsentrate sa imong trabaho or sa pag-eskwela. Kaya ang kung gutom ka, ang imong utok kay Thomas pagkaon, gutom naman oy, di na ka concentrate sa imong trabaho.
kasi tinuod lang no sa highway ako pamahaw pag muskwela sa una kay.
Muna akong utok sana way sulod kay di mamahaw.
Di na ko mo istorya sa sa unang panahon ay kay.
Tap makahilak ka.
Hmm, mag-M M K na ba taan eh.
Grabe pag di pareho taga mga kitang mga sa una nga
Hmm. Nga pa yun.
grabe tag mga kaagi sa mga unang panahon na mga kuan. Itong mga anak karon yahay naman.
Magmunggos na pud ko ugma kung napay kamunggay.
Tama na ang ano, rice.
Mm, ay palabi.
Basta di na ka mukha og rice unya, di man nobra imong carb ba.
Carb carbs. Madi pa ko ganan busog kaayo kay mga mga ko niya malain ko lang akong tiyan sa busog.
Ano lagi? Nya, mga pida yun.
Maglain. Mm.
Tama na.
Samot.
Ami kayo?
Kaya di man kumpleto ang day day pag walang kape. Munang mag-uol ko basta walay kape.
Aray.
Naon gyud kulang uy.
At least one time, two times, happy na yung life mo.
At least nakat nakatilaw.